Ngayon ay maglalatag kami ng steel deck sa ginagawa namin ano, bahay. Ito yung in-order namin steel deck. Yun yung iba. Mas madaling ilagay ito kasi sa mga plywood na slab, matrabaho. Pero ito, matibay na kagad. Gagamit ka lang ng, ano, ng two by two at shoring jack. Dapat marami yung shoring jack para sure ball yung, ano, yung, yung trabaho. Yan. Yung pinakadugtungan niya, ispatan lang para hindi siya angat. So medyo malaki yung kinoporma namin na slab. Nasa ano ito, nasa one hundred mahigit na square meter yung pinakakabuuan niya. Kabuuan ng bahay. Bali, pinoporma namin ay naka, nakadalawang espada kami. Tapos yung isa, wala pang shoring jack, wala pang ano, wala pang tambak. So, bali, binili namin yung anong mga steel deck. Uh, one point zero yung, yung pinaka kapal niya. Uh, nagka, nagkahalaga ng ano ito, uh, mahigit na fifty thousand yung mga nabili namin na steel deck. Ito yung pinaka makapal. Pero pang sunod na point nine, point eight. Ito one point zero. Yung tamang paglagay ng steel deck ay sa ilalim ito yung pinaka ano, tapos yung sa ibabaw yung pinaka lock niya para mag-lock siya. Ispatan yung ano, yung pinaka yung pinaka-lock niya, ispatan dito para hindi siya hindi siya umangat.
Bye, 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 gulit. Wala ka.
Yan, bali panay Soren Jack yung pinaka pinaka ano namin, pinaka patukod or ano. Mas uh, mas maganda yung maraming uh, Soren Jack ma para para hindi bumigay yung ano yung slab. Uh, malaki malaking asal kapag ano kapag bumigay yung slab.
Bumabuta ng pangay.
Magano kami, maglalatag na kami ng ano ng mga bakal sa steel deck sa slab. So uh, ginagawa na yung ano yung mga electrical, inaabangan na. Yan, bali kinabit ko na yung ano yung mga sa fittings sa tubig, yung pinakatubo nito. Yan, bali
Pare pare chem rin sila sila pa rin.
mm, kinabit pa lang ano ng mga electrical ay mga tubo. Saka may halong ano, may halong flexible.
Chem rin pare. Jadi ko sering pare pare chem lah deh.
Hanggang bukas natin pamitagan ka rin eh. Ano, lumagobra ka pa.
Yung palang ginagamit namin na mga wire ay P D
Ito pa yung gawin pa mo.
Wapin mo.
L D A D S. Medyo mahal ito pero iba ito, uh, sureball naman yung ano.
Hindi, hindi. Hindi mo siguro pare. Tara ngay pa mi. Kalau para cam pa ko mo rin. Para chem.
Ito talaga yung mga yung magandang klase ng mga wire
Para chem pare. Pare. Para chem lah.
na bali halos uh, halos kumpleto na yung pagbabakal namin dito, yung mga mga rebar. Uh, dito na lang yung ano, yung hindi pa nalagyan ng steel deck. Kaya yung hallway na lang at at ito ay open area. May yari. Na? O yan yung gwetong kwarto.
Apa nak pinjam ya ni?
Ayan. Yan, tinignan kaya switch yan. Ito yung layout ng ano ng electrical, yung sa sa ilalim. Yung mga mga switch. At kasama rin ito yung mga mga outlet sa ilalim, yung sa first floor. Kasi hindi na dinadaan sa sa ground floor kasi bumaba dito.
Bumaba na, lumulubog pa.
Dapat talaga yung pinaka-design ng design ng mga outlet ay sa ground floor ng ano, flooring. Sa, sa, sa first floor. Pero dito tinataas namin kasi panay lubog dito after mga fifteen years or ten years.
Silaw, silaw.
Halos kompleto na yung mga forma sa, sa slab dito sa mga steel deck. Halos konti na lang bakal yung ilalagay namin. Tapos yun na lang maliit sa hagdanan yung pinaporma. Tapos yung tambak sinasabay sa paggawa ng bahay para mabilis sa matambakan yung bahay. Ito halos uh, seventy percent yung tambak sa bahay, sa loob. Yan, balik ko lang pa yung mga steel deck. Kulang pa yung mga solid jack namin dito. Uh, lalagyan pa namin ng ano dito sa gitna, tsaka dun. Yan, uh, nakalati na ng elect electrician namin yung pag, uh, paglagay ng ano, ng electrical. Yan, sinabay na ng ano ng mga wire para hindi siya mahirapan sa pagsuot ng wire kapag uh, nagko-connect na siya. Yan na, wire na. Inam na. Ininam.
Oh, wala din na ng breaker kami.
Ah, mo, boss mo yan. Ita.
Walang outlet. Tapos sanggil namin, yun ang magkait ng outlet.
No.
Diretso lang. Wala ko na makakaigan, bukas na ganyan eh.
No.
Basta mo sa mura, nayari mo siya. Wala po na, pahit, ang video ito. Basta ang ito. Ngayon po, makabangabay.
Aircon na, oh.
Di ba, baka nangyari ko pare, baka diskarte ganyan ganito, baka natin yung dala, baka natin.
Kino?
Palisipan ko eh.
Oh, ito yung pinaka-agdanan papuntang second floor. Pag ganun siya, paikot. Dalawang ano, parang dalawang hagdanan. Yan, dito ano, walang slab ito, open eh, open ano ito, high ceiling.
Ginamit namin ano, uh, pangarang sa sa labas ay ano, ito. Itong mga binili namin na two by two na tubular. Tapos ginamitan namin ng ano, ng black screw na uno. Kaysa sa mga kahoy, mga kahoy, uh, mga hindi tuwid. Ito tuwid oh. Mas pinako namin ng ano. Lagyan namin ng plywood na size eight. Mas magagamit din ito sa, sa hagdanan, sa concrete stair, yung forma niya. Tapos ito magagamit din yung, yung two by two, pang apakan na ito, pang, pangbubong sa trusses, magagamit. Pipintura lang ito. Ginamit namin ano, ang mga conduit pipe na P V C. Uh, may kasama rin ano, mga moldex yung ano, yung pakurba. Na hindi pa natatapos yung ano, yung panglinya ng kuryente. Tapos meron pang ano dito, pinaka terrace. Yung pinaka balcony niya hanggang doon, paikot pa paikot hanggang dito. Ito uh, open area, high ceiling. Tapos dito yung ano, yung pinaka hagdanan niya. Pababa, tapos pa gano'n. Tapos yung ilalim ay powder room na maliit na C R. Mas maganda maraming ano, maraming soren jack para ano, para safety, para sure ball yung ano, yung trabaho. Kung, kung magka-hassle man ay hindi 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 masyado maano kapag may may soren jack.
Pare, na naman nakakita.
Apat na kami pa.
Oo.
Ang ano ng material sa ayan o, kay G B Serrano. Medyo marami yung ano niya, yung buhangin niya kasi sa pinag ano namin. Yung dating pinag-orderan namin. Marami ano, uh, bali sakto yung ano, yung sukat ng ano niya, yung mga mga truck. Yung bali tatlong tatlong double L at at sa benting ano, buhangin, saka tatlong graba. Biyahe pa nga nito, bayang Masantol. Ang pinagkuha na namin ng materials na, na, na bago ngayon. Saka ini kaya itang sakto yung kare lang kay. Sakto yung kare lang sukat. Oh, yan katsa rin kaya na yung oo, itang itang may order kami dati, alay. Oo, oh, tayo makapakanin niya, oh. Na, minsan niya pa ginawa ka rin eh. Minsan niya pa ginawa, at gaya pa mo, two hundred fifty ya pa mo.